Sali na po!
Sali na po!
Ikalimang linggo na po sa karaniwang panahon ng simbahan, ang unang pagbasa mula sa Propeta Isaías at ang Ebanghelyo ayon kay Lucas ay nagpapakita ng dalawang tao, dalawang mama, Isaías at saka si Simon na tatawagin nating Pedro, na nung nakita nila ang isang karanasan, malalim na malalim, pala nakilala nila ang Diyos. At pagkilala sa Diyos, alam mo nakilala nila kanilang sarili. Sila yung mga makasalanan. Nanliit sila sa harapan ng Diyos. Tama lang, sapagkat ang Diyos ang matayog, ang Diyos ang mas malakas, nanliit po sila. Dahil dito, ang tanong natin, tayo naman ay maliliit na tao rin, di ba? Pwede ba tayong magkaroon ng piliin tayo ng Diyos at gawin tayo kanyang sugo? Pwede, pwede po. Ang mahalaga lang po ay yung ating sagot. Si Simon Pedro sabi, pinipili kita para maging mamalakaya ng mga tao. Sumunod siya. Umalis siya at sumunod kay Kristo. Si Isaías, kung sinabi sa kanya, ikaw ba ay susunod sa akin? Sabi niya, yes, send me. Wow, sana tayo din.